Hello guys! Welcome back to my mini vlog. Meron lang po akong isi-share sa inyo. <clears throat> Isa sa mga videos ko, yung time na pumunta ako ng talipapa. Ngayon, <clears throat> nung nag-post ako ng video ko na yon, meron na akong views na 146 views. Wala yun, oo, parang one day lang ata yun. Pinasa ko. Tapos kabilis nagkaroon ng views, marami na agad, 146 na. And then, nagulat ako. Ginamit ko to yung cellphone ng asawa ko. And then, naka-connect sa akin ngayon, ha, ngayon. Tiningnan ko yung aking mga, pinanood ko yung mga videos ko dito. Videos ko. So, hahanapin ko siya. Ito siya. Yan. Hanapin ko yung sari-sari, yung account ko. Yung sari-sari store vlog. Hinahanap ko po siya. Tapos, nagulat ako. Ang sabi kasi nila, bago daw magkaroon ng patalastas yung videos mo, i-connect daw sa Google AdSense. Yun ang pinapanood ko sa mga dating vlogger para daw magkaroon ng patalastas, yung pagkaintindi ko. Pero hindi pa ako nakakonect sa Google AdSense. May patalastas na. Paano po yun? Lang po ah. Yan ang main account ko. Yan. Yan. Si Lira Labo. Hanapin ko yung videos ko na yun. Oh, yan. May patalastas siya. Ah, papanoorin niyo ha. Pag napatapos yung patalastas na yan, yung video ko na yung lalabas. Oh, yan. Video ko yan eh. Pupunta ako yan dun. Pupunta ako sa talipapa. Bibili ako.
Yan. Nagulat na lang ako, di binak ko ulit, binak ko. Pag back ko, binalik ko, may patalastas ulit. Paano yun? Nagkaroon ng patalastas. Eh sabi kasi kailangan i-connect sa Google AdSense para yung patalastas. Hindi ko maintindihan. Magpapatulong po sana ako.
Dalagang dala na ko, ma'am. Dalang dala na.
Sa ibabak ko. Tingnan ko kung magpapatalastas ulit.
Kulaki.
Ay, wala. Pero kanina nagdoble patalastas eh.
Yung dalaga tong maputi. Ay, yan ang dalaga. Ikaw. Ay, dala na ba?
Padalaw naman po ng channel ko. Kasi gusto ko pong talaga ma-monetize agad. Pero bakit po lahat ng yung dating watch hour ko na malaki, nagliit, naging 82 point something na lang. 82 point K. Pero dati 171K views na ako. Nagtataka ako, ba't ganun? Ito lang naman yung bukod tangi na kuwan eh, na nagkaroon ng commercial. Natuwa ako. Kaso, paano yun? Hindi ko pa nakukonect sa Google AdSense. Hindi ako marunong. Magpapatulong po sana ako sa mga datihan na. Itong vlog ko na to, nagpiprito ako, pero wala pa kasi 9 views pa lang siya. Siguro kailangan umabot ng 100 mahigit, something. Basta 100 mahigit, bago siguro magkaroon ng sariling patalastas. Ano kaya yun? Na-monetize na kaya yun? Konti lang pala yung video ko. Yung short video ko madami.
Ito, mga short videos ko. 1K views na rin yan. Pero ang pinagtataka ko, bakit siya mababa yung watch hour ko. Ba't kaya ganun? Mga videos ko. Kulit ko, no? Okay, guys, bye. Kailangan ko na kasi tapusin itong vlog na to. Sana may mag-comment na ganito ang gagawin mo, ganito, about sa backpack para makapag-connect or makakonect sa Google AdSense ba yun? Kasi yun lang ang ginagawa ko eh. May patalastas siya, pero hindi ko alam paano i-connect. Bye!